Hmm? Nakatry na po ba kayo magluto ng lukan or tuway? Tuway pong tawag dito sa amin. Ayan oh. Lalagyan natin yan ng oil. At saka lalagyan din natin yan ng toyo. Yan oh, yan oh. Kasi lalagyan natin yan ng miswa. Yan, ito na oh. Mm, lalagyan ng miswa. Napakaraming miswa at napakasarap talaga. At sasabaw-sabawin natin yan. Parang nahubas na yan, yan ba? What's up mga kalumad? Kumusta ka po yung lahat dyan? Sana andyan kayo sa mabuting kalagayan ngayon. <clears throat> Dahil sa video na ito, sasamahan mo kami mag nganisang kapasakan. Ito, yagkuha ang kanak kagihod ng tuway or lukan at dinalapuhan ko na sa aking karaha dahil wala, dahil hindi ako nakapagdala ng kalderin o kaldero. Dito na lang sa ating karaha. Yan, yan. Bukal na bukal na at kinukuha na natin yung kanyang laman. Yan, tinitipon na natin yung kanyang laman dahil lagyan natin yan ng miswa. Ito na, marami na yung natipon ko. Ito na yung sabaw. Iyayabo natin yung sabaw ng tuway dahil isusunod natin yung magpainit tayo at saka isusunod na, na natin yung ating oil. Yan, medyo, medyo ano na, medyo mainit na. Yan, yan, hindi pa, hindi pa talaga. Yan, yan na. Ito na, ito na, oh, yon. Yon po ang timailhan sa kanami mga kalumad na mainit na yung karaha. Ilalagay mo yung oil. Ayan, oh, ito na, oh. Yan, inukay-ukay na. Yan. First step dyan, nilagay na natin yung ating tuway at saka yung ating lamas at saka yung ating toyo. Yan, ah, ukay-ukayin natin yan at lalagyan na ng makaparaming tubig. Yan, nakasa, sa, parang sabaw-sabaw talaga ito. Yan. Pagka ano yan, pagka yabukal da, ah, siyempre kanato da dayon eh butangin kanato miswa. Yan, nilagay na natin yung ating miswa. Yan, yan. Nakita nyo mga kalumad, oh, nagbu yagbukal-bukal dayaan, oh. Yan. Mm, yan. Napakaraming miswa nito dahil nagre-request yung kasama ko na miswa muna nga dahil malamig dito sa amin ngayon dahil na nag-uran-uran dito sa amin, napakatugnaw at talagang makasusuyop ka talaga sa sabaw. Ayan, oh. Mm, ito, ito. Dadamihan natin yan dahil madaig yung ating miswa, dahil madaig yung ating madaig yung ating kumakain ngayon. Tatlo kami ngayon mga kalumad, tataklo. Yan. First up dyan, na naabutan kami ng dahil naabutan kami ng napakalingking ulan, nakita nyo mga kalumad na yung inaapakan namin na maraming tubig dahil nauulan, umuulan talaga ng masyado dito sa amin. Napakarami talaga nito. Yan, oh. Yan, parang nahubas yung aming so, tubig. Yan, oh. Pero okay na yan, parang masarap talaga. Yan, oh. Parang giniginaw yung mga kasama ko. Tara na, kain na tayo. Kain na tayo mga kalumad. Yan. Kain mga kalumad, kain. Ito na, luto na talaga. Ito talaga ang request ng mga kasamahan ko na ito muna ang ano, ito muna ang lulutuin na kung ngayon. Yan, nalagyan ng tuway na miswa. Yan. Parang yung sabaw niya na, nahuhubas talaga. Yan, mm, parang giniginaw na itong mga kasamahan ko. Yan. Kain tayo. Yan. Mm. Yan, mga kalumad, kain.
Na. <clears throat> Na mga kalumad, ito. Kumusta na po kayong lahat dyan? Sana ay andyan pa rin kayo sa malaming, ma-, maraming, ah, sa, mabu-, sa ma-, mabuting kalagayan, sorry. At sana ay kahit anong dumadaan ng mga problema sa kanato, ay kanato dagihapon yan, ah, suklan or labanan natin yan. Oh. Ah, shout out ka mayong ang tanan. I hope na andyan kayo sa mabuting kalagayan. Ayan. Kain mga kalumad, kain. Dahil lang ito yung, dahil na ito na ano mga kalumad, itong mga kasamahan ko nagsasaka ng niyog ko, nagsasaka yan ng niyog ko dahil magkukupras ako. Hindi masyado marami yung niyog ko mga kalumad, konti lang, pero para may pagkakitaan na naman kahit konti, kahit papaano makabili tayo ng pagkain o kanin. Oh, yan, kain, yan, oh, ginagawa na yung ano, ginagawa, kumakain na yung kasama ko dahil nagugusla na talaga sila, yan, oh. At di, hindi ko na pinagtagal mga kalumad dahil nagugutom na talaga ako na tumitingin sa kaniran. Ah, kumukuha na talaga, kumukuha ako, yan. Mm. Ito na ang kasamahan ko, kain. Kumakain na din ako, yan. Mm. Yan, oh. Mm. Kain mga kalumad. Mukhang, mukhang masarap to mga kalumad, yan, oh. Kain. Mm, kalumad, kain. Kain. Mm, ito na mga kalumad. Ito na yung pagkuhan, kumukuha na talaga ako dahil nagugusla na ako, kain. Ayan, napakasarap talaga. Yan, kain mga kalumad, kain, napakasarap. Mm-mm. Miswa yan mga kalumad. Mm, ito pa, oh. Mm, napakasarap. Mm, parang mainit. Mainit na pa, ano, medyo pa kaanghang. Kain. Kain mga kalumad. Mm. Dahil pagkatapos nito, magtatag, mababagdak kami ng tapahan ng kopras at saka pagkatapos namin na uh, uwi na kami dahil na napakalamig na talaga. Dahil palaging umulan dito ng malakas sa amin. Mm. Subukan niyo rin nyo itong ano mga kalumad, subukan nyo rin magluto ng miswa na yung sahog niya, tuway or lukan. Yan, napakasarap talaga. Hanggat nandito na lang ako dahil meron pa akong ano trabaho. Ingat kayo palagi mga kalumad. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye.